Ayan. Ito na yung harang na nangyari doon sa may first floor.
Ito, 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 ito yung ano, ito yung binili, oh, ba? Ito.
Hindi, hindi ko lalagyan ng ganito.
Alin?
Yung ano to. Yung ganito lang.
Wala.
Kahit yung ganyan, na-grill. Tanong ko muna dito.
Sagutin, sagutin mo nga, ma'am.
Siyempre, wag ka.
Tatanong muna natin sa ano. Palitada na yung kay Tita Raquel. Pabukas ng ilaw!
Wala, siya nakasasaksak pa doon.
Ron! Saksak mo. Ah, palitada na to. Ito. Ay, alam, pinabuksan ko yung ilaw.
Shane, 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 huwag ka dyan, no? Baka umano ng ano ko rin.
Shane, Shane.
Kita mo kung gaano kakulit yung apo mo.
Ah.
Sige, takbo ka ng takbo. Di mo tinitingnan. Meron na daan sasakyan.
Eh, hinihigaan. Kanino higaan to?
Michael.
Kaya yan. Kaya yan, ha? Kaya yan, ha?
<laughs> Wala pa rin ilaw?
Ayaw?
Ayaw, kami, ha?
Kanina yung pa.
Eh, ano eh, may sakit yan, eh.
Pa? Si Mike.